I too object to the motion of Senator Judge De La Rosa. A motion to dismiss is not found. Hindi po nahahanap itong motion to dismiss sa Rules of Procedure on Impeachment na literal ka-adapt lang po natin. At kung mayroon man, eh, hindi Senator Judge ang magre-raise nun, kundi ang defendant. Si Vice President Sara Duterte ang dapat mag-raise niyan. Higit pa po, naniniwala ako na hindi po tayo pwedeng kumilos unilaterally sa dismissal ng impeachment complaint nang hindi pa natin naririnig kahit isang salita mula sa prosecution, ni isang salita mula sa defense tungkol dun sa di umanong constitutional infirmities ng impeachment complaint. Ang due process ay nagre-require na bigyan natin pareho ang prosecution at ang defense ng oportunidad na madinig sa bagay na ito. Ang landmark Philippine Supreme Court case, ang Tibay versus Court of Industrial Relations, G R number L four six four nine six, February twenty-seven, nineteen forty, ay inisa-isa yung mga essential elements o tinawag nitong cardinal primary rights ng due process, partikular sa mga administrative o quasi-judicial proceedings. Kasama po dito ang the right to a hearing, that the tribunal consider the evidence presented, that the decision must have something to support itself, and the existence of substantial evidence. The decision must be based on the evidence adduced at the hearing. At wala pong panlabas o uh, hindi totoong mga bagay-bagay ay dapat mag-impluwensya sa outcome doon. Ang pinaka-basic tenet ng due process ay yung karapatang marinig. Kung yung mga parties nga po ay hindi nabigyan ng oportunidad lumahok sa proceedings, itong impeachment court ay magiging vulnerable sa isang atake na nilabag natin ang due process. At sa pananaw ko, sila'y magiging tama. Ang rekomendasyon ko po ay bago magdesisyon ang body na ito sa usaping ito, i-notify po muna natin ang prosecution at ang, at ang defense tungkol sa mosyon ni Senator Judge De La Rosa at bigyan sila ng sapat na panahon magsumite ng kanilang comments sa bagay na ito. Gusto ko rin pong gawing of record, Mister Presiding Officer, na Batay sa pagkaintindi ko, yung alleged infirmities ng articles of impeachment ay kwinestyon sa harap ng Korte Suprema. Nasa Korte Suprema na po ang usaping ito. At wala na pong, wala naman pong T R O na ibinaba ang Korte Suprema. Mister Presiding Officer, maintaining the view that the parties should comment on the question made before this body, para po sa akin, ang impeachment court ay dapat lamang po tayong mag-rule sa motion pagkatapos nating ni-require yung parties mag-comment dun sa motion ni Senator Judge De La Rosa within that sufficient period of time as the good presiding officer may determine. Pending this, minimaintain ko po, Mister Presiding Officer, ang aking objection sa motion. Salamat po.